Maduming mantika binebenta sa mga tao sa Taiwan. Nahuli ng Taiwan Criminal Investigation Bureau ang isang grupong tao sa southern Taiwan na nagbebenta ng recycled waste bilang cooking oil sa mga Taiwanese cooking oil manufacturers. Ang main suspect na si Kuo ay naaresto kasama ang apat pang mga tao noong Huwebes para sa pag-produce ng cooking oil ng walang license at inspection. Si Kuo at ang kanyang ilegal na cooking ring ay gumagawa di umano ng cooking oil gamit ang gutter oil na tinatawag din na drainage oil. In other words, galing sa kanal ang mga sangkap. At binebenta nila ang mga ito sa mga leading cooking oil brands na Chang Guann at Wei Chuan. 6 na buwan nang iniimbestigahan ng mga pulis ang kasong ito. Ayon sa Taiwan Food and Drug Administration, may 242 tons ng maduming mantika ang nabenta sa Chang Guann na ginamit ito para makapag-produce ng 782 tons ng lard.